Alagaan yung pamilya, no? Sana mo rin na. Sisisid ka sana rin eh. Ganda naman na pag nakakong oras. Hindi, ano lang naman, yung lang sa ano, pag ng bangka. Hindi, hindi ka laliman. Babaw lang. Tayo, babalik tayo sisig. Good morning, good morning mga kabady. Yan, isa na naman fishing adventure ang gaganapin natin dito sa bayan ng Mauban. Ha, papunta kami Cagbalete mga kabady. Ayan ang aming sasakyan. Oh. Ayan, bangkero natin si Master Jalmark. Ito mga tropa mga kabady. Oh. Master Jackson, si paring Ronald, si paring Marlon, si Master Martin. Ayan, oh, siya may-ari ng sasakyan natin. Yan, punta tayong ano, Cagbalete mga kabady. Nakakamiss dito mag-fishing eh. Okay. Kaya ulit. Mga kabady, ito yung bangka namin gagamitin. Ang laki. Hmm. Medyo may alon dito sa tabi. Ano, binaba na yung bangka oh. Tulong tayo konti yan. Yeah! Ah, parang may naitulong tayo ah. <laughs> Ay na tubig. Yeah. <laughs> Ayan, parang una, bibidyohan ko na lang. <laughs> Tayo pa mga kabady, pero paibas na.
Yun mga kabady, nandito na kami sa spot. Akala ko'y naka, may papalangin na tayo kanina mga kabady.
Mag-aasa na sana ako ng itakay.
Makakapaghasa sana ng itak si Master eh. Yung pala'y ano, damo. Hahagis na tayo rito sa ano. Ang gamit nating setup, walang kasawa-sawa. Yan, ito. Kapong six two two, Royal Legend. Tapos ang lure natin kay J T Tackle, ito. Luminous yata ito eh. Yan, try muna natin ito rito. Yuts! Unang bato. Ngayon, twenty twenty-four. <laughs> Hindi pala, nakailang bato na pala ako. Maiksi na yung line ko ah. Unang bato, wala.
Parang malumot na ah. Lulumot na ata ako.
May damo ano. Taglumot na nga yata ah.
Dito naman.
Unang bato ngayon twenty twenty-four.
Anong oras ang kaliitan ng tubig dito, ano?
Sa Cagbalete.
Maaga pa.
Pangalawang bato, wala pa rin. Lipat muna tayo rito. Sa parting hulihan, kasama ang ating kumparing Ronald Diaz. Yan. Ay, napaka suwabe ng... Okay ka lang dyan, Master Martin? Relax ba? I hope you enjoy our adventure. <laughs> Sana pare-parehas po kami pala rin. Madamo na ano.
Parang babalik na ulit si Kasibad, ano?
Oo, si paring Topor. Babal, babalik yan.
Master, hindi tayo nakapundo ha, ano. Master Martin. Yun, fish on mga kabady. Ang lakas oh. Eh eh. Ay nawala. Tiki yata. Unang isda, unang tiki. Ay hindi, checkered mga kabady oh. Checkered snapper. Ah, checkered agad tayo. Hindi kalakihan. Naka-checkered si J T Tackle. Si Badut. Nakahuli si Master Martin eh. Unang huli niya si Garasin, mga kabady. Haba oh. Pre, harap ng isa oh. Yang pain niya yung ano, yung pa, J T Tackle ano.
Galing sa'yo, master, yung tayo na.
J T Tackle na ano. Yan oh. J T Tackle na five grams. Ay! Sabit pare. <laughs> Dadala yung rod ko eh. Pangit atan lang na rin. Nagpalaki tayo ng lure mga kabady. Medyo malalim pa ang tubig. Sa pilor lang to, napanalunan natin. Soft bait cam. Lalim pa ano. Ano pare? Lalim pa ano. Kontra pala ako, kaya pala na ano yung aking ano. Yun oh, dumive yung ibon oh. Fish on. Dumive yung ibon eh, galing eh. Maliit. Maliit to mga kabady. Auto release to, auto release. Ay, tuko. Hmm. Daing ka. Wag.
Dadala. Magaling pang kupal.
Ayan pa. Ang lakas.
Nandun si Lucy.
Fish on, paring Ronald Diaz, Sigaras.
Tuko.
Ay, tuko. Ay, tuko.
Matok ko kayo dito. Malaki ito ko ngayon. Tanggalan.
Buenas. Abo.
Yun mga kabady. Ah, may sablay na nangyari sa atin ngayon. Yung ating lure ay lure box ay nalaglag. Ubus ang lure. Sayang ang tattoo. Ayan mga kabady. Oh. One lure challenge tayo ngayon. Ang natira lang sa atin itong from Paway. Paway lure. Pilit nating isasalba kapag sumabit. Ito lang natira mga kabady.
Pwede na.
<clears throat>
Ay, na may marami. May marami bawat isang libo. Hindi pa isang libo na. Oo, bawat isa. Oo, bawat isa. Isang libo naman lagi yung budget na.
Yun, fish on. Naka-fish on din.
Ano na yun ay.
Ay, naku, lumiit.
Halimbawa, trenta yun, tapos ng thirty.
Tuko.
Ay, sobra-sobra pa.
Ay, honeycomb.
Oo.
Honeycomb grouper.
Maganda naman yun.
Maliit lang.
Kasi pag gusto mo mag-ganyan, mag-casting, hindi makakapag-casting ka. Oo.
Ba, ibang isda yan pare ah.
Checkered.
Lapo.
Ano yan?
Checkered?
Lapo.
Checkered. Lapo ba?
Lapo yan na ano.
Ay, kamukha ng aso yan ah. <laughs> Yung aso na nakapusa.
Parang checkered na lapo eh.
<laughs> Kamukha na, nasa niya mo <laughs> yung Michelin, ay, Michelin ba yun?
<laughs> Payat na payat eh. Tok kanin ata ito eh.
Yan yung mahal na, na lapo. Kamukha. <clears throat> Mahirap pagdayo ano.
Ano ay? Taga-isla ay taga
<clears throat>
Parang sa amin na, ilang taon din ata nagdusay na, lumaki yung tiyan naman na.
Oo, oh, dyan sa ano, dito marami. Kaya, kaya nga bagay diyan pag mag-out.
Yun, fish on. Ay, yun, fish on mga kabady. Ang lakas oh.
Dito ano?
Ang lakas mga kabady.
Ano? Malakas, malaki. Sisimain ko.
Kaya.
Oo, oo, sisimain ko yan. Sisimain ko yan.
<laughs> Woohoo! Ayun na mga kabady. One spot snapper. Namata, matatanggal na.
Mata mo?
Butit na si Ma agad.
Pero di ba?
Master, ah. Ang lakas naman. Hindi.
Ah, dala mo.
Ayan. Dalang mata. <laughs> Ayan oh. Sayang ang mata, tanggal.
Big eye.
<laughs> Ayan, natanggal ang mata oh.
Big eye.
Ayan mga kabady oh. Hindi natin tatanggalin sa lure yung mata. Baka makakahuli. Ay ay, tanggal ang mata mga kabady ng ating huli oh. Oh, one spot snapper. Ah, oo nga.
Oh, ayan oh. Laki. Malakas ng laban eh. Nado.
Wala kasi ako ngayon na.
Makapakawalan mo pa yan.
Nakita ko na.
Nga paring unad natin, fish on. Grabe lakas ah. Bayok na bayok oh. Nalaban pa oh.
Sabit.
Sabit!
Sabit.
Kabilaan na sabit ah.
Ayan oh, lakas oh.
Aba, hindi sabit yan.
Oh, sigar yan.
Ay, putang ina, kilapit na kilapit.
Huwag ka magmumura. Baka lalong mawala.
Uy.
Ano yan? Ay, laking lapo. Puta, laki.
Oh, natanggal!
Laking lapo kayo paring unad oh.
Ang laki putol!
Paring unad oh. <coughs> Fish on. Ay, puta. Ano yun? Tiki.
Dami tiki.
Lakas eh.
Pagtuko. Bakit sumabit? Nagano, nag...
Paring unad oh. Lagayan mo.
Ha?
Ano sa kabila.
Nahibas na mga kabady.
Nalabas na, maganda na yan. Doon na. Tama-tama, pagka natin yan, ikot na tayo doon.
Sa malalaki?
Hmm.
O dyan lang sa una?
Hindi, dito muna sa una, sa una.
Oo.
Hindi, may ano yan.
Diyan na muna tayo. Huwag na tayo maglalayong maigi.
Ito.
Fish on! Fish on! Tuko na naman. Walang yan tuko talaga. Oh. Mabenta ka sa tuko ah. Kinain naman eh oh. Ang pambansang isda ng mga angler.
Kunin na, kunin na. Baka malaglag pa. Puro tuko ata ang huli.
Pare.
Tuko harvest. City harvest.
Pare ang pare unad. Yari! Master Martin, ayun oh. Yari na naman oh. Yeah! Honeycomb grouper.
Okay na.
Okay na, okay na.
Thank you, Pards.
Putik lang sabay-sabay ating line. <laughs> Iba talaga casting, mas tiwala na ako ngayon sa casting. <laughs>
Fish on. Fish on mga buddy.
<laughs> Purot ako. Purot ako si <laughs> Kay Marlon ah.
Oh, honeycomb.
Parang ito yung mga hani ko may oh. Purot ako.
Yun, naka-checkered. Ayun mga kabady, yung malaking lure natin, nakadali ng lapo. Ay, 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 ay. <laughs> Nagto-trolling-trollingan ako.
Nakadali siya. Sayang ang tato. Master, ah, nakahuli ah. Hmm. Laking huli paring Marlon. Oh, laki. Woo! Checker snapper. Ang laki oh. Nagkakawa.
Kaganda lamang na may simano.
Nagkakawata, ang laki. Checker snapper eh, no. Laki ng huli paring Marlon oh. Sayang ang tato.
Laki, sayang ang tato.
Laki oh.
Baka
Ay, entry mo kay J T Tackle yan.
baka niloloko ba? Oo, wala.
Laki eh.
Victory Master.
Tali man siya.
Sayang ang tato. Natanggal. Bibidyuhan ko na eh.
Ano sabi nila?
Pare, bibidyuhan ko na. Nakatanggal pa.
Ano sabi nila? Ayaw. Ayaw nila.
Yun, ang tuko. Sumibad na nga po ang tuko. <laughs>
Kulit ni Bella ito.
Ramdam ang tuko. Ayan oh.
Wow, kulit ni Bella. Aba, huli ang huli na.
Papakawalan po natin to para pagbalik natin dito, lumaki pa. Oh, ayan oh.
Bella, Bella.
Madamo. Ah, may huli.
Sigaras?
<laughs> Kala ko damo lang.
Bella.
Cigarettes.
Bella.
Sigal grass.
Sayang ang tattoo. Maliit.
Aba, ano ay? Ano
Oh, laki. Malalaki ang checker dito ah. Aba, ay malakas yan. Lapo. Ay, hindi. Ah, lapo.
May huli, may huli. Magaling.
Magaling kang bata ka.
Salta ka bata. Oh, ano?
<clears throat> Fish on si Master Martin. Ang laki. Angat. Angat eh, ah. Iwas mo, iwas mo, iwas mo. Ayun na, ayun na, ayun na. Jackpot. Ang laki oh. Swerte. <laughs> Oo.
Ah, ah, yan ang lupit.
Hindi. Checkered. Ang laking checkered na naman eh. Laki oh, mga kabady. Laki na naman ang huli ni Master oh.
Ah, matatanggal na oh. Oh.
Ah, mamaw, isang kiluhan eh. Isang kiluhan pare. Ay, tagilid, tagilid. Oh.
Malaki yan.
Laki.
Matabayan eh oh.
Oh, ah, picture, picture.
Mas matabayan doon kaysa sa una mong huli yan oh.
Oh, lapo-lapo. Uh, nakadali rin. Naguma.
Lagi daw.
Yun, nakadali rin ay. Tuko na naman.
Ha?
Tuko. Sabi ko na eh. Ay, lapo.
Lagi mo lang sinisisi ang tuko eh. Kahit di naman daw tuko eh.
Sana all happy. Enjoy. Tangina, ba't ako hindi makahuli? Ano nangyari? O, pangit lang ang lure ko. One lure challenge eh. Ah. Huh!
Yun. Putang ina, pinagbigyan din. Ba, lakas.
Ano kaya? Ayun, nadaanan niya na yung bahay oh.
Lakas mga kabady.
Nadaanan mo master yung bahay?
Nakawala pa.
<laughs>
Ayan o.
Nasa likod na.
Huli na, huli na.
Umikot na tayo eh.
Nakaisa rin.
Ayun oh, nadaanan niya rin yung bahay oh.
Almost three.
Naman!
Nakaisa rin mga kabady. Woohoo!
Ay, sabit. What, sabit? Wala na, layo na yung bahay. May ibang bahay naman yung madaanan natin. Baka isang buong tabi doon.
Yun, fish on. Ba, malakas mga kabady. Hahabol tayo. Ano kaya rin? Parang tuko ah.
Ay, putang ina.
Lapo. Lapo ulit mga kabady oh. Yung makakautay-utay tayo. Woo! Ganun lang ng ganun ay okay na. Makakadagdag na tayo.
Nasabi ko lamang yung nagsasayaw ay bibigay sa inyo ay.
Mm. Yun, isa pa ulit. Ah, ay sayang, nakawala.
Ito pa lang isda.
Nakawala. Ito pa. Ah, na, ito pa pala.
Dahil kami dito na lang.
Fish on mga kabady. Kala ko, ah, nakawala na nga. Ah, na, ito pa. Ano ba talaga kuya? Ay, iba. Ay, huli, huli. Naandar pala. Kala ko yung nakawala. Nagandar pala yung bangka. Yun, fish on mga kabady. Yari. Ang dagdag. <laughs> Okay na mga kabady! Kukunti ang huli ko. Ayan o. Tapos na kami. Alas kwatro na.
Quatro na.
Ayan. Eh, ayos.
Okay.
Ganda ng huli ni Master Martin. Quality mamaya, pakita namin yung huli. Ayan o.
<laughs> Lagi, lagi to.
Pakita namin sa inyo yung huli mamaya mga kabady. Kami tatabi lang. Okay.
Shout out sa tupad.
Salamat kay Mister Jolmart Channel.
Shout out sa tupad.
Enjoy kahit kukunti ang sibad ngayon. Enjoy pa rin. Marami pa rin nadali ang ating mga kaibigan. Malalaki pati. Sayang ang tattoo. Bye mamaya. Yun mga kabady. Tapos na ang aming fishing adventure. Ah, nandito na kami sa tabi. Oh, ayan. Tingnan natin yung mga huli namin mga kabady.
Dito lang ba ito?
Ito mamaya. Ito yung huli namin oh. Saan na yung huli natin?
Ay, isang cooler.
Yan ang huli ni pare. Itong huli ko mga kabady. Huli ko yan. Huli nila uh, paring Marlon. Silip lang. Anong bukas ano? Ayaw. Kaya magpabukas pare. Ayan oh. Ayan huli nila. Ang dami oh. Ayan mga kabady, huli nila. Ayan mga kabady, uwi na na kami. Tapos na ang aming adventure. Salamat sa ating bangkero, si Gilmark. Yan. Oh, out na tayo. Okay, thank you very much mga kabady. See you next adventure.